Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli ito ang inyong F. Santos, ng Dagdag Kaalaman. Ang paksa natin ngayon ay ang kahalagahan ng wastong asal at wastong pag-uugali, higit pa sa mga nakamit na titulo o antas ng edukasyon. Marami sa atin ang nagsusumikap para makapagtapos ng kolehiyo, at tama naman iyon. Ang edukasyon ay isang mahalagang instrumento sa pag-unlad, ngunit hindi lamang ito ang tanging sukatan ng iyong pagkatao. May isang kasabihan, ang edukasyon ay ang susi sa tagumpay, at totoo naman ito. Ngunit ang susi ay walang silbi kung hindi mo ito gagamitin ng tama. Katulad ng isang taong may mataas na pinag-aralan, ngunit ang ugali naman ay hindi maganda. Ano ang silbi ng kanyang diploma kung hindi niya ito ginagamit para sa ikabubuti ng kanyang kapwa? Isipin natin ang sitwasyon ng isang college graduate na gwardiya o officer na halos ipahiya ang kanyang kasamang gwardiya. Maliwanag na ang kanyang edukasyon ay hindi nakapagbigay sa kanya ng wastong asal at paggalang sa kapwa. Sa kabilang banda, ang isang high school graduate na gwardiya o officer, na maunawain at mahusay makisama sa kanyang mga kasamahan ay nagpapakita ng mas mataas na antas ng katalinuhan sa pakikipagkapwa. Ang kanyang pagiging maayos sa pakikisalamuha ay mas mahalaga kaysa kanyang titulo. Ang pagiging isang gwardiya ay hindi lamang tungkol sa pagbabantay. Ito ay tungkol sa pagiging responsable, mapagkakatiwalaan, at mahusay makisama sa mga kasamahan at sa mga taong inyong pinangungunahan. Ang inyong ugali ay ang inyong representasyon, hindi lamang sa inyong sarili, kundi pati na rin sa inyong kumpanya. Kaya, ano ang ating dapat gawin? Paano natin mapapahalagahan ang ating edukasyon at ang ating mga trabaho? Narito ang ilang mga gabay. Pagpapahalaga sa kapwa. Tratuhin ang inyong mga kasamahan ng may paggalang at pag-unawa. Tandaan na lahat tayo ay may kanya-kanyang kakulangan at kalakasan. Pagiging mapagpakumbaba. Huwag maging mapagmataas dahil sa inyong pinag-aralan. Ang tunay na katalinuhan ay ang pagiging mapagpakumbaba at handang matuto. Pagiging propesyonal. Gawin ang inyong trabaho ng may propesyonalismo at dedikasyon. Maging responsable at mapagkakatiwalaan. Pagsasanay sa pakikipag-ugnayan. Maglaan ng oras para sa pagsasanay sa pakikipag-ugnayan sa iba. Matutong makinig at umunawa sa pananaw ng iba. Ang edukasyon ay mahalaga, ngunit hindi ito sapat. Ang tunay na halaga ay nasa ating asal at ugali. Maging mabuting halimbawa sa inyong mga kapwa gwardiya. Ipakita na ang isang taong may mataas na pinag-aralan ay maaari ding maging isang taong may mabuting puso at magandang asal. Maraming salamat po, sana ay may natutunan ka, at kung nagustuhan mo, sana ay paki-share upang mas marami pang makaalam.